Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 31, 2025. Ngayon, habang ang enerhiya ng sansinukob ay bumabalot sa iyong mundo, mas lalong nagliliwanag ang lalim ng iyong emosyon. May kakaibang ningning sa iyong pagkatao, isang pang-akit na hindi madaling ipaliwanag ngunit nararamdaman ng sinumang lumalapit sa iyo. Para kang isang bituin sa gabi, tahimik ngunit nagbibigay liwanag sa madilim na kalangitan. Ang paraan ng iyong pag-unawa sa damdamin ng iba ay tunay na pambihira, at ito ang nagiging dahilan kung bakit maraming tao ang nawiwili sa iyong presensya. Huwag mong itago ang enerhiyang ito. Ipagmalaki mo ang iyong likas na kakayahan sa empatya at intuisyon, sapagkat ito ang magdadala sa iyo sa mas malalim na koneksyon, hindi lamang sa iba kundi sa iyong sarili rin. Habang tinatahak mo ang araw, may isang matamis na paalala mula sa universo, ang tiwala sa sarili ay isang biyaya. Ang iyong likas na kakayahang makiramdam ng enerhiya sa paligid mo ay isang gabay na hindi lahat ay may pribilehiyong taglayin. Kaya ngayon, gamitin mo ito upang mas mapalalim ang iyong pag-unawa sa mga nangyayari sa iyong buhay. Marahil ay may ilang alalahanin o pagdududa kang dinadala, at ito ay maaaring bumabalot sa iyong isipan tulad ng hamog sa umaga. Ngunit sa halip na hayaang balutin ka ng takot o kalungkutan, subukan mong tanawin ang mas maliwanag na panig ng mga bagay. Sa bawat pagdadaanan mo, tandaan mo na may dahilan kung bakit ka inilalagay sa ganitong sitwasyon, at ito ay upang lumago at maging mas matibay pa. Kapag nararamdaman mong parang bumibigat ang iyong pakiramdam, huminto sandali at suriin ang iyong emosyon. Napansin mo na ba kung paano maaaring maapektuhan ng negatibong damdamin ang iyong mga desisyon? Minsan, ang ating mga pangamba ay nagiging hadlang sa ating pag-unlad, sapagkat hinahadlangan tayo nitong makita ang mas magagandang posibilidad.
Ngunit ngayon, binibigyan ka ng pagkakataong piliin ang mas maliwanag na landas. Sa halip na magpatalo sa pangamba, subukan mong punuin ang iyong isipan ng positibong pananaw. Ikaw ay may kapangyarihang baguhin ang direksyon ng iyong buhay, at nagsisimula ito sa kung paano mo pinipili ang iyong iniisip. Ngayon ay isang magandang araw upang isantabi ang anumang pag-aalinlangan at bigyang pansin ang pagpapahinga at pagpapalakas ng iyong loob. Isang paraan upang gawin ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras para sa iyong sarili. Isang mainit at nakaka-relax na paligo ang maaaring makatulong upang hugasan ang anumang natitirang pagod o pagdududa sa iyong isipan. Habang pinapayapa mo ang iyong sarili sa tubig, isipin mong hinuhugasan din nito ang anumang negatibong enerhiya na naiwan mula sa mga nakaraang araw. Ang tubig ay isang simbolo ng dalisay na pagbabago, ito ay isang paalala na sa bawat pag-agos, may bagong simula. Sa katahimikan ng iyong sandali ng pagpapahinga, mararamdaman mong unti-unting bumabalik ang iyong sigla. Ang mundo ay maaaring puno ng ingay at kaguluhan, ngunit sa loob ng iyong isipan, ikaw ang may kontrol. Ang iyong tahanan, ang iyong paligid, at ang espasyong ginagalawan mo ay maaaring maging isang santuwaryo kung papayagan mong maging ito. Bigyan ng oras ang pag-aalaga sa iyong sariling kapaligiran, linisin ito, pagandahin, at lagyan ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang isang maaliwalas at maayos na kapaligiran ay makakatulong upang mapanatili rin ang kapayapaan sa iyong kalooban. Ngayong araw, manalig ka sa lakas ng iyong intuisyon. Ang iyong damdamin ay hindi lamang isang emosyonal na reaksyon, ito ay isang mensahe mula sa iyong mas mataas na sarili. Minsan, ang pinakadakilang sagot ay hindi nagmumula sa ating isipan kundi sa ating puso. Huwag mong hayaang malunod ka sa mga pagdududa, sapagkat ang iyong puso ay alam ang tamang daan. Sundin mo ito, at matutuklasan mong ang lahat ng bagay ay kusang mahuhulog sa tamang lugar. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo sa kapayapaan, malinaw na pag-isip, at panloob na kalmado. Kung nais mong mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw, subukan mong isuot o gamitin ang kulay na ito sa iyong paligid. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 7, 11, at 25. Ang dalawa ay sumisimbolo sa balanse at harmonya, ang 7 ay kumakatawan sa espiritual na paggising, ang 11 ay isang paalala na ikaw ay may malakas na koneksyon sa mas mataas na enerhiya, at ang 25 ay isang numero ng pagpapalawak at bagong oportunidad.
Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang pagninilay at pagsusulat ng iyong mga pangarap at layunin. Kapag isinulat mo ang iyong mga mithiin, mas nagiging malinaw ito sa iyong isipan. Isang simpleng gawain ngunit may malaking epekto sa iyong hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang huminga at pasalamatan ang iyong sarili sa lahat ng pagsisikap na ginawa mo. Hindi lahat ng araw ay puno ng kasiyahan, ngunit sa bawat hamon na nalalampasan mo, ikaw ay nagiging mas matatag at mas handa sa hinaharap. Pisces, ang iyong lakas ay nagmumula sa iyong kakayahang maniwala sa iyong sarili. Huwag kang matakot na yakapin ang hinaharap, sapagkat ikaw mismo ang gumuguhit ng landas patungo sa iyong pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.